Good evening mga idol. Tayo po ay gagawa ng batik or tarik sa Tagalog. Ito po ay kawayan na may tinik ang gagawin natin. Ito pala ay una natin gagawin ay painitan natin yung kawayan para dandahan lang siyang mahulog na pagkukurb niya. Bakit naman kasi kung ating bigla-biglain kasi nababurok na bigla at nababali yung kawayan, kaya dapat unti-unti lang ang init para maganda yung pagkahulog, pagkakurb ng batik. Kaya ito ang ginagawa ko. Pinipinitan ko muna. At ito pala ay ang batik ni Andok na pinagawa sa atin. Bali, dalawang pares lang po ito sa unahan at saka sa hulihan. Bali, ito pala yung una nating sinisigaan na batik or tarik. Tapos pag ito na yung yari natin mga idol, ito yung gagamitin sa unahan na tarik, kawayan. At ito naman yung isa. Ayan, pangunahan yan mga idol. At ito naman pangulihan para pag mag ano tayo, mag butterfly para maganda tingnan. Yan ang paulihan natin. Thank you for watching. Follow and subscribe mga idol.